Bert. Bert.
Hmm.
Pare, nakita ko yung shota mo nandun sa sa kanto, ah. Umiiyak ah. Kausap ba kayo? Eh, pre, maawa ka naman dun sa babae. Iyak nang iyak, tol eh. Nakikiusap, baka pwede raw kitang kausapin. Pare.
Ang gagawin ko ron, Dre? Tangina, nag-usap na kami, Dre. Huwag mo pakialaman kasi yung mga buhay-buhay, Dre. Tangina, ano yun eh? M U kami noon. Tangina, pabayaan mo na ako kasi baka pagpapaluin kita nito ng sandok din eh. Okay na kami noon. Ito kami noon eh. Bukas okay na yun. Pakialamero ko din. May shota ka ba? Tangina rin to eh. Fuck you.